Hello, good morning! Uh, PequeroGemReb po doon sa isang channel, O F W GemReb po dito ngayon. Dahil meron po akong channel, O F W GemReb, kaya may karapatan po ako mag-opinion. Dahil channel ko naman po ito, kung ayaw nyo akong isa-subscribe, okay lang. Pag nagustuhan nyo ako, baka pwede naman po paki-subscribe nyo naman po ako. Hindi naman po mabigat yan sa mga, sa inyo, sa mga nag-subscribe na po dyan sa akin. Uh, opinion for today's video po about pa rin kay uh, Carlos Yulo. Ang opinion ko po, at dahil hanggang ngayon ay talagang namayagpag yung kanyang kasikatan. Uh, siyempre, ano niya yan, uh, deserve niya yan kasi uh, pinaghirapan niya simula nung mga seven years old pa siya, nag-umpisa na siya mag-gymnast. At uh, iyon naman ay sa kagustuhan din ng magulang niya, sa suporta din ng magulang niya. At sa hindi natin alam na kung anong kadahilanan, ay uh, nagkaroon sila ng problema. Pero nung noong uh, uh, minor de edad pa siya, matatawag natin na minor de edad, below eighteen, minor de edad pa siya, siyempre hawak niya, hawak ng nanay niya yung kanyang uh, lahat ng mga kanyang mga account. At siyempre may karapatan ang magulang. At uh, masasabi ko, uh, kung ano man yung pinagdaanan niya, andyan na siya. At hindi na yan, ano, uh, hindi na yan maialis at iyan ay utang na loob sa magulang. Kung ano pa man ang ginawa ng magulang mo or nasabi mo, magulang yun. Lahat ng magulang, naiintindihan ko kasi ako din, ganun din naman ako. Minsan sa mga anak ko, may nasasabi ako na masasakit dahil siyempre sa ating emosyon. Hindi yun talaga mapipigil sa ating mga magulang. Pero yun ay bugso lang ng damdamin ng magulang. Talagang ganun po ang mga magulang. Sana maintindihan natin mga kabataan. At ang magulang natin ay tumatanda, lalo na ako tumanda, ang nanay ko tumanda. Kahit ganun pa man ang nangyari sa buhay ko, yung nanay ko ay uh, napagsilbihan ko sa kunting uh, panahon. Hindi naman kunting panahon kasi nineteen eight, nineteen, basta na buma-, kinuha ko siya sa probinsya namin at dinala ko siya sa bahay namin. At kahit andito ako, pinaalagaan ko para at least kahit papano uh, ma-enjoy. Pero nung umuwi ako, nag-enjoy kami, nagbanding kami ng nanay ko. Talagang kahit ano pa man, wala ako dito ngayon kung wala yung nanay ko, kahit ano pa man ang ginawa nila. Hindi nila kasalanan yun at walang may magulang na gustong mangyari sa uh, kung ano pa man, sa ang, ang ano ng magulang, priority ng magulang ang future ng mga anak, at ganun din ako. Kaya uh, opinion ko, sana ito si Carlos Yulo, mabait ito na bata eh, tingin ko. Pero uh, nag-offer nga si uh, Governor Chavit Singson ng five million. At sa ang dami-dami niya ng ano, marami na mga offer sa kanya, mga nagbigay sa kanya, uh, nakikita ko nga ay one hundred million na lahat kung iyon ay maklaim niya na lahat. Pero uh, of course, ikaw ay bata. Pero ngayon hindi ka na bata, adult ka na at may sarili ka ng ano. Tanggap natin yan, realidad na ang uh, adult ay uh, pwede nang umano sa ano ng magulang. Pero wag natin kalimutan ang magulang, wag natin isatwera ang magulang kasi baliktad baliktarin mo man, mapa, ulo, ang ulo mo ay sa uh, lupa, ang paa mo ay sa ibabaw, ang magulang ay magulang at hindi ka nakatungtong dyan kung hindi dahil sa iyong mga magulang na sila ay nagsumikap para dyan ay marating mo yan. Sana kahit palubag loob, pakita mo man lang na hindi matigas ang puso mo kung gaano ka kagaling at sumikat, uh, yun, na, yun pala, matigas pala ang iyong puso. Uh, opinion ko lang yun ha, kasi sa daming nakikita ko, yung iba nga nagmumura pa eh. May mga kung ano-ano pa mga mura ang iba. Pero ako hindi gano'n, nag-opinion lang ako dahil may rights ako dahil uh, channel ko to. Uh, syempre, ang lahat ng mga, ang in ngayon kasi, ang lahat ng mga viral, yun ang, uh, uh, kung sa mga langaw pa, doon tumutungtong yung mga vlogger, yung mga influencer, lahat na. Kaya isa rin ako sa, isa rin ako sa sumubok, pero ito ay opinion ko. Uh, opinion ko na sana para sa akin, tanggapin mo na lang yung makipagkita ka, i-meet mo yung pamilya mo muna, hindi pa naman huli ang lahat. Tanggalin mo yung pride mo, ang galit dyan sa puso mo, kasi kung may halimbawa may nagastos man yung magulang mo sa pera mo, iyon naman siguro ay deserve nila yun at hindi naman nila inubos yung pera mo. Kung may nang nag-a-advise man dyan sa likod mo, opinion ko lang yun ha, may nag-a-advise dyan sa likod mo, ngayon malakas ka. Hindi natin alam yung bukas, yung future. Ngayon okay ang katawan mo, yung mind mo, sabi na ano nga yung mind mo, na ano nga nila, pero iyon ay nag-a-advise lang yan sila sa likod mo. Sa tingin mo ba kung sakasakali hindi natin hinihiling sa Panginoon, kung ikaw ay ma-injured at kung hindi ka na halimbawa makapaglaro at maubos yung milyon mo na pera, nauubos ang pera, pero yung pamilya, pagmamahal ng pamilya, hindi yan, hindi yan, hindi ka yan tatalikuran. Nakapagsalita lang yan siguro ng masama yung ta- nanay mo, pero yung nanay, masakit yun sa kanya, pinagsisihan niya yan kasi, kasi ganun din naman ako, kung anong nabitawan kong salita sa mga anak ko, pinagsisihan ko yun. Pero hindi nagtatagal kami ay nagkabati-bati ng mga anak ko. Naluluha ako, pero uh, sana tanggapin mo yung offer ni Chavit Singson na five million, ibaba mo yung pride mo at huwag mo nang kunin, ibigay mo sa pamilya mo. Yun na lang ang tingin ko, parang yun na lang ang pinakabalato at magiging viral ka ulit. Baka one month kang i-post, igagawing uh, tema ng mga vlogger, mga influencer na ikaw ay napakabait pala na bata, na ikaw pala ay may uh, may gintong, kung ginto ang nakuha mo, may gintong puso ka rin para sa iyong pamilya, sa magulang. Pero mo yung, ang, ang pamilya nyo pala ay talagang gymnast, mga kapatid mo, ang gagaling nila, proud na proud ako, pinapanood ko sila, tinitingnan ko, sinusubaybayan ko, inisa-isa ko, talagang pamilya pala kayo, pinagpala yung nanay mo, pinagpala sa mga anak niya na nag, mag, nagkaroon, yung ibang nanay, gustong-gusto na magkaroon ng mga anak na may mga talent. Ako may anak din ako na may mga talent, sa totoo lang, pinagmamalaki ko yan. Pero meron din akong anak na nagtalent-talinan. Pero hindi, talagang may mga anak ako na talento lang ng bunso ko, talagang talent niya na matalino siya. Kasi scholar siya sa college ng talino niya.
Ang panganay ko naman scholar dahil siya ay dancer sa Artio, pero scholar din siya, pero may talino din. May mga ibang din akong mga anak na iba yung talino nila, talented, talent. Kayo mga magkapatid, ang talent nyo ay gymnast, dapat yun, yun yan ipagdiwang kasama yung magulang. Kaya na-heart ako, pero sa totoo lang, proud ako sa nagtangkilik sa kay Angelica Yulo at sa pamilya niya na nagbigay ng tulong, lalo na kay Attorney Porto na talagang doon siya pumanig sa pamilya. Pero kung pero kung pupuntahan mo yung, yung pamilya mo one time lang, huwag kang makinig dyan kung may nag-advise man dyan sa likuran mo, sundin mo ang puso mo. Ito na, kaya natats ako kasi ito na yung, pakinggan natin to yung uh, sinabi ni Chavit Singson na ilang bisis niya na ito na, uh, second time niya na to na inano, na sure ko nakarating ito sa kanyang kinaukulan sa dami ng mga nagpaparating sa kanya, mga social media. Napanood niya nga yung ano ng nanay niya eh. Eh ito pa si Chavit Singson na five million na to mga taginting. Uh, sana uh, ito, panoorin muna natin. Panoorin muna natin guys si Chavit Singson. Ang daming reporter.
Baksak na lang po yun.
Mahina din yung music.
Anong, anong latest Marites?
Nako, kamusta?
Matanda na rin si Governor Chavit Singson.
Oh, wait.
Yung?
Mahina naman yung sounds.
Kakain.
Ah?
Ay, kakain daw muna si Gov. Sorry, Gov.
Hindi, hindi, hindi na, hindi na, wala.
Hindi daw, hindi, okay lang daw. Oo.
Okay.
Ayun, yun po yung tanong ni Ian, may development na po.
Wala, walang makakontak sa kanya eh. Pero kinukontak ko, na uh, siya lang. Kaya nakikiusap ako kay Kaloy. Yun siya, naka-gold. Pakita niya siya ang ano, role model of a family. Eh, hindi maganda yung pinapakita niya kung hindi siya makipag-reconcile sa pamilya.
Mm-hmm.
Pero yung as of last night, wala pa.
Five pa rin, five pa rin.
So, magdadagdag ako ng premyo niya ng lima milyon.
Pero yung five na yan, kuhanin mo at ibigay mo sa pamilya mo.
Kung buong pamilya, mapagsama niya, dapat siya role model eh.
Yun ang opinion ko.
So you mean, Gob, bukod sa five, magiging ten na po or yung five pa rin talaga?
Magkano dadagdag niya, Gob?
Five, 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 five.
five pa rin, okay.
Pero Gob, nakausap niyo
Hindi daw
Dagdag lang yung
na yung
siya makontak.
five.
family?
Okay.
Nakausap niyo na raw po?
Pero imposible, napanood niya to eh.
Pamilya. So ano po?
Gob, nakausap niyo na yung family?
Family, kausap ko lahat sila.
Tama, wala ka dyan kung wala yung pamilya mo, kahit ano pa man yan.
Nanay, tatay niya, mga kapatid niya.
Nagkita kayo, Gob?
Di rin niya, di na rin niya makontak.
Mm-hmm.
So, nakikiusap ako kay Kaloy, kung marinig man niya, pamilya mo muna dahil wala ka naman dyan kung hindi sa kanila. So ako, hindi siya nakuha mo gold ako. Yung bibigay ko lima milyon, dagdag lang.
Ah, sa pamilya niyo. Sa'yo rin. Pero gusto kong magbati silang pamilya.
Ano po yung reaction ni Kaloy doon nung
Kahit na
Wala
sinabi niyo po na
pakitang
nga eh.
Live na ba?
loob lang, akapin mo yung nanay
Ah, wala.
Dead
mo.
Personal niyo po siyang na,
man, dead man.
Oh, sigurado pag niyakap mo yung nanay mo,
wala po siyang naging sagot.
Kuya Albert.
Or
maging sikat ka
Wala.
Live na ba? Pero personal po niyo siyang nakausap na
buong taon. At ipagdadasal ka ng mga kababayan mo na
Ito, yung mga pera niya, nakausap ko.
Tawagin mo ako pag live.
pagpalain ka uli sa twenty twenty-eight sa American Olympic.
Pero sa kanya man yung five million, para pakita lang niya na
buo sila, na okay
Minumu-,
buo sila ang pamilya.
na sila.
inidulo ka na ngayon ng mga kabataan.
Pero yung mami po ba niya, okay lang na makipagkita kay Kaloy?
Okay naman.
Nung nakausap niyo po?
Tama, kung ano mangyayari noon, nanay is nanay.
Tatay, nanay niya, kapatid niya, okay naman sila lahat.
Gov, alam ko nagsisimula si Manny, kayo talaga yung umalalay sa kanya, no? At bilang atleta rin si Kaloy, ano yung best na advice na may maibibigay mo sa kanya ngayong natatamo niya tong gantong level ng kasikatan at
Yes, respect your father and mother. Pero mo, naka-, nakaawa yung tatay. Nakaganyan-ganyan. Kaloy, andito ako samantalang may karapatan siya, may
Ngayon, ngayon
success?
power siya, na i-stop niya yung caravan para yakapin niya yung tatay niya.
sikat siya, huwag siya magbago. Dapat siyang role model. At uh, number one, uh, pamilya. Kung ano man nangyari sa kanila, kalimutan niya.
Yes, dahil inesponsoran ka rin. May gastos ang gobyerno para dyan sa paglahok mo.
Ako nga, nasa Ten Commandments yan, no? Sa sampung bilin ng Diyos, isa yun.
May tax ang taong bayan.
Uh, respect your family, your father and their mother.
Yung twenty million na binigay ng Ma-, ni Marcos sa'yo, tax ng taong bayan yan.
Eh, sa sampung bilin, yun lang bilin niya siya.
Ibaba mo yung pride mo. Nakakaiyak ka.
Na may promise na po.
<laughs> Simple lang. Kaya pakita niya ngayon, siya, uh, Kaloy, kung nakikinig ka man, uh, nakikiusap ako na kausapin mo ang pamilya mo. Huwag mo lang pahirapan sila dahil yung gold na nakuha mo, hindi lang para sa iyo, kundi para sa lahat. Especially your family. Wala kang pinanggalingan kundi sa mga family mo.
Oh, magbati lang, magbati lang kayo.
Kung ano man nangyari, patawarin mo na sila.
Bakit hindi mo kayang gawin? Sino ba pumipigil sa'yo?
Bilin din, bilin din ng Diyos yan.
Ayan, yun lang po.
Forgive your enemy.
Magbati lang kayo, tsaka pag, ah, piyestahan uli kayo ng buong mundo na ipa-, ikaw pala ay hindi lang ginto ang iyong, iyong nakuha, kundi pati yung iyong puso ay may gintuang puso ka rin.
Wala. Hmm, so, kaya nga nagre-reach out ako through media dahil di ko makontak eh.
Ah, sana, ah, opinion ko lang yon sa aking mga basher ko.
Ah, pero po, for the record po, ah, kung halimbawa hindi tayo dumating, kung, kung sakali lang, dun sa reconciliation, ah, ibibigay niyo pa rin, iaabot niyo pa rin sa kanya yung
Ah, O F W GemReb po dito sa Cyprus. Ah, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi kung saan man kayo sulok na ng mundo. O F W GemReb po.
Hindi, kailangan buo
Bye-bye, bye-bye,
Ah, talagang yun po yung kumbaga
pamilya.
bye-bye.
parang kasunduan, parang
Thank you for watching.
Ah, ah, mag